Ikutin naman natin ang ganda ng Bohol, guys. Bohol Land Travel tayo. Let's go! Ito yung sasakyan natin, tok-tok.
Lahat yan.
Bagal kasi ng kasama ko eh. Ito yung mga puntahan natin.
Buong araw naman tayo.
Ah, si Kuya. Si Kuya kasama natin, Kuya Nestor. Yan po, tanaw na tanaw ko ng Chocolate Hills na dati sa ano ko lang, sa libro ko lang makikita. <laughs> Akyat tayo pa itaas para makita natin yung view. Medyo matarik yung inaakyat namin. Kailangan meron ka rin baong tubig. Nakarating din dito sa taas para makita namin ang buong view ng Chocolate Hills. Wait, wait.
Ano, baba na, baba. Baba tayo, baba. Dito, dito yang.
O, timing na timing. Timing ang init. Kuha na tayo.
Natin sa trail, ma'am, dito tayo papasok.
Hmm.
So, may, may mag-guide sa inyo. A T V, then Chocolate Hills. So, bago pa tayo sa trail, ikutin muna natin ang Chocolate Hills.
Let's go!
Yun, kakatapos lang. Ayos, solid ang experience. Pagkatapos namin sa Chocolate Hills, A T V, dito naman kami sa Bohol, Philippines, Tarsier. Isa sa mga pinunta natin dito sa Bohol, itong Tarsier. Sa gubat na ito, hahanapin pa namin yung mga tarsier. Yung nila na maingay. Yan. Finding tarsier to. Nakakita tayo ng isa.
Wa man ko kakita ga.
Hmm. Yun. Ayan. Bale, walo lang daw ang makikita nating mga tarsier dito. Tapos, hundred daw ang bilang nila. Yung iba nasa breeding area. Yan. Nakatulog. So, yun na yun guys. Nakita na namin yung tarsier. Isa rin talaga sa mga pinunta ko yan dito sa Bohol. Bukod sa Chocolate Hills. Sunod naman namin pupuntahan yung man-made forest. Nakakagutom. Kain naman tayo. You.
This is the land of the golden sun. This is for you. Climb the highest mountain.
Yan, food trip muna tayo dito sa ano, floating resto.
I will stand there. No one know me well. Every little thing.
Ayun o, kuya, kaway ka muna. Kung gusto niyo magpa ano, countryside tour, yan.
Come and visit Bohol.
Yun. <laughs>
Sagot ko kayo.
Salamat kuya. Ayos.